Good morning mga kumarites, ito at magluto naman nga po tayo ng ating uulamin ngayon.
Thousand meters sa itaas. Bago ito bumagsak dahil na din sa air resistance. Ito ng bangga dahil sa hangin ang flanking angle. Di hamak sa air resistance. Ikot nabubuyog o
Prito nga lang po sana yung gagawin kong luto dito, kaya lang wala nga pong sabaw yung dalawa. Kaya naman kailangan natin gawaan iyan ng paraan. Ito naman nga po ay may kamatis nga pong available dito sa bahay namin. Habang nagpiprito nga po ako ito at maghihiwa na nga muna ako. Kaya lang wala pala kaming sibuyas kaya bawang yung aking gagamitin. Hiniwa ko na nga rin po pala dyan yung may bulok na kamatis para hindi ko na nga masama sa aking hihiwain. Maliban sa pagbabudget ng pera, ang pinakamahirap din talaga sa mga nanay ay mag-isip nga ng uulamin sa araw-araw. Ilang beses ka ba naman mag-isip kung anong uulamin sa loob ng isang araw? Lalo na nga sa mahal ng bilihin ngayon, kumarites, mahirap din talagang mag-isip ng uulamin na matipid pero masarap at nakabudget. Nung natapos na nga pong prituhin yung pinakahuling isda, kumarites, ayan at tinanggal ko na nga rin po kaagad iyan. Igigisa ko naman nga po dito sa pinagprituhan ng isda ang kamatis at saka bawang. Hindi ko na silang inilagay, kumarites, dahil parehas din naman iyong maluluto. Kapag isa pa lang ng kamatis ay titimplahan ko na nga po ito ng asin. Aantayin ko nga lang po na maluto na nga po itong kamatis. Kaya minsan gustong gusto ko rin talaga manonood ng mga reels dahil nakakakuha nga rin ako ng idea kung ano nga ang lulutuin ko. Para maging mas malasa nga po ito, kumarites, ay naglagay nga po ako ng tomato sauce. Simot nga po yung tomato sauce doon sa plastic ay nilagyan ko na nga rin po iyan ng tubig. At tinimplahan ko na nga rin po ito, kumarites, ng paminta powder. Kaunting seasoning, kumarites, para naman mas malasa nga po ito at naglagay na nga rin po ako ng mainit na tubig dyan para mas mabilis kumulo at mas mabilis nga pong maluto. Tikman ko nga, kumarites, ay medyo matabang pa kaya nag-add nga po ako ng toyo na kaunti. Nung okay na nga po yung lasa ng pinakasabaw ay nilagay ko na nga po itong isda. Nagdagdag na nga rin po ako ng itlog dyan. Gusto ko rin sana yung ganitong luto, kumarites, ay merong carrots. Ayan at luto na nga po ito, kumarites. Ito naman nga po na video ay yung nag-unbox nga po ako ng parcel. Kailangan lang talaga dahan-dahan nga po yung pag-unbox dahil baka madamage nga po yung laman doon sa loob. Kaya naman ingat na ingat din talaga ako dyan, kumarites, at hindi nga ako basta-bastang naggugupit lang. Inuunahan ko na nga kayo, kumarites, hindi basta luho nga itong aking ino-order. Dahil pag affiliate ka ay kailangan mo rin talaga mag-order at i-promote nga po yung product na iyong binili. Siyempre kailangan namin malaman kung maganda nga po yung quality or worth it nga po yung binili namin. Dahil kung hindi nga maganda ay hindi ko rin talaga iyan pinopromote. Kasama na nga rin po pala dyan na double-sided tape para ilagay nga po doon sa pinakalikod. Buti na lang talaga at maganda nga po yung itsura nito, kumarites, at kung ano nga po yung sa picture ayun nga rin po yung dumating sa amin.
Panda. Panda, no. Ang saya mo. Nagkalat ka na naman.
So ayan naman yung itsura ni Panda pag hindi mo nga binubuksan yung pinto abay nagkakalat.
Naku po, humiga na.
Kaya nan sabi ko nga sa kanya eh kung gusto niyang lumabas. Pag ganitong mga oras kasi ay dalawa lang talaga kami dito sa bahay.
Lalabas ka na? Buksan natin yung pinto. Tabi mo na. Wait, aba, excited.
So ayun lang muna, kumarites. Salamat sa panonood. Follow for more. God bless us. At sana i-share nyo na nga rin po itong aking video.